Uh, naglalakad na tayo dito oh, ngayon dito may mga event dito oh. dito sa Pesto oh. oh. ngayon dito mayroong mga nagdidirect dito sa halaman oh Ayan sila, nagdidilig yung ating mga Bureau fire. sa mga halaman. Ang ganda oh. Uh, green na green na ngayon. Uh, dito pala mayroon na palang mga kwan pala, portalit dito mga guys. Oh, ayan oh. araw uh, na lang portalit. Okay lang. Okay. Magandang kata. Ha? ha? Magalat. Oo. Ayan hey, mga guys. Ito yung... Ito okay, so, yung... Ha? Ha? Nagalin. Ha? Ay mga guys, uh, dito tayo. Pakita natin sa mga view rito ngayon. No? Ayan sa views ng Manila Bay. Eh. Napaganda. At dito muna tayo sa biwak of Maglakad-Lakad. Ayan. Uh, ah, Balabong din ang araw. Ngayon. Maglakad-Lakad ah, tayo dito. Ito yata na yung side. Ito. Oo. Ayan. Ngayon, uh, ah, naglalakad-lakad na tayo dito kasi nandito tayo sa pesto oh. 2 papunta tayo doon sa uh, phase 3 mamasyal muna sa uh, baywalk si Papalon para makita nyo na, ito mga guys oh, napakaganda pa rin napakalinis pa rin yung uh, dito kahit naglalakad tayo dito napakalinis maganda ayan matagal tagal din tayo na hindi, hindi na masyal tayo mga barko na naglalakihan doon oh, sa dulo oh. yan yung mga barko na naglalakihan eh, may mga katay mga kababayan nagba mga building dito na ginagawa napakaganda guys maglakad dito at uh, yan katulad yan may nakakasalubong tayo na nagja-jogging masarap maglakad dito alam ko na malinis yung nilalakaran natin. Kaya napakaganda. Ganda ng views ang uh, Baywalk Manila Bay. Eh. Napakaganda. Wala ka talaga masabi rito. Kahit sabihin mo uh, hapon. Ayan. Lakad-lakad uh, lang mo si dito. Meron dito na ginagawa pala. yan o. Oh. Hindi natin alam eh, kung ano yan dyan baka pandis ang tubig kung asang nawasa lakad-lakad muna tayo dito so mga guys yung mga kanila mga back po nandiyan yung mga panutang nila yung mga buya yung mga itim pang tarang ngayon ah, uh, nandiyan naman yung tawag nito yung ah, uh, yan mga panila nakalawang na rin ang kanila mga bako na dalawa tatlo ayan dito tayo sa phase 2 at naglalakad tayo papunta doon sa phase 3 well, yung mga truck nila napakagandang view para. pala buksan nabuksan na rin pala nila dyan ano o o diba o napakagandang view rito kapag naglalakad tayo so yung kanyon na malaki na uh, dish may mga naglalaki ang mga barko Diyan kasi guys, hindi pa tayo nakapunta dyan sa kundi pa natin may update sa inyo yung, uh, yung reclamation area dyan dyan sa Manila Bay uh, sunod na mga linggo na siguro kung may time tayo kasi ano nga din naman ay schedule natin yan para may update ko kayo dyan ayan nakadlakad muna tayo rito mga guys oh. Yan. Diyan na tayo malapit na tayo sa phase 3. Ang naglalakad-lakad tayo dito. Tayo mga buya. Okay, At dito hanggang dito yung ating mga kababayan. Ang dami rin ng mamasyal dito. Gawa nga ng hapon na. Ha. Ah. hindi naman matrapik. mga building o. lalaki oh. Ang ganda ng mga view. Ito naman, ilalagay naman ng mga bike dito. Kung may mga bike kayo, pwede nyo ilagay dito. Pero magdala kayo ng kadina. Kasi baka mawala rin yung mga bike nyo. Ayan e, mga guys, nandito na tayo sa page 3. Ayan na oh. Ang ganda ng view. Yan yung mga naglalaki ng mga uh, yati doon sa kabila. Sarap maglaka dito mga guys. Oh. Eh. Ganda. Ngayon, dito tayo maglalakad na nagka-traffic dito, dito sa uh, uh, page 3, dito sa Quirino, Quirino Avenue. Ngayon, dito tayo maglalakad para ipakita natin sa si inyo. guys uh, nandito pa rin pala yung mga kahoy dito at lalo dumami pala rito yung mga basura ayan o oh. ayan tambak ang basura dito mga guys ito kasi gawa naman kasi ito sa mga masamang panahon kaya mga basura na lulutangan dinadala dito sa gilid kaya yung mga naglilinis din dito kawawa naman sa araw-araw na lang maglinis yan ito yung mga yate na marami yan meron dun naliligo sa dulo napakaraming basura mga guys tambak ngayon tayo i uwi na rin ito na may mga takip na yan dito Ayan. wala na okay na okay guys sa uh, na lahat ng mga subscriber ko po rin na naipapalon at sa kuy uwi na sa so, lahat mga subscriber ko maraming salamat sa inyo ingat po kayo at God bless ang dito lang muna bye bye